Ano sasabihin mo, Siddy?
Ano po yun eh, kaibigan ko po yun, bakla yun.
Ha?
Ganyan ba, ganyan ba siya? O, Joshua, ba't
Aalis ako. Kukuha kasi ako ng tissue. Nung narinig ko yung salitang bakla.
Oh. Bumigay ka.
Oh. Hindi mo na sinabi, friends pala tayo.
Oh,
Joshua, naniniwala ka ba doon na...
At pinagseselosan daw niya.
Becky daw pala, yung kaibigan niya na yun. Ba't pinagseselosan mo?
Wala po akong alam sa ganun dahil ang laki po ng katawan nun eh.
Ah!
Ah!
Kailangan ba pag Becky, maliit ang katawan?
Pakita mo kay katawan mo.
Ha?
Pakita mo.
Ah! Ah! Buti na lang may sando ko. Bigla akong natakot. What if wala akong sando pala?
Kita, Kita, kita.
No? Oo, tahi. Hindi na tahi yun eh.
Ano na?
Pang ano na yun eh. Yung <laughs> autopsy. So, hindi mo alam na yung kasama niya, na kina- pinagsaselosan mo, ay barkada niyang ano, gay friend niya.
Yes po.
Pero aware ka ba o nagulat ka na lang pinagsaselosan niya pala yung gay friend mo?
Hindi po ako aware.
Hmm,
Kasi ano po eh, galit din po kasi ako sa kanya kasi po, ano, nang, pwede kay Ilonggo, kay do kabudlay.
Sige, go.
Sige, sige.
Okay lang, okay lang.
Um,
Teddy, pakita ng slate.
Bakit Bakit Ilonggo ba siya?
Sabi Ilonggo.
Ilonggo?
Ilonggo lang yung malaki. Hindi ako.
Ay, sorry.
Sa ano ko?
Saan ka, saan ka ba?
Cavite! Cavite ako eh!
Cavite ka ba?
Cavite!
Ilonggo eh.
Alam mo, medyo nasaktan ako konti doon.
Sorry, sorry, sorry. Sino ba pwede dito?
Sino?
Alex, ikaw Ilonggo. Ito yung head writer namin si Alex.
Ay, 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 ay.
Ilonggo ito.
Ay, ay, ay.
Dito ka.
Ay, magaling yan, magaling yan eh. Bihasa kaya sa pag-Ilonggo yan.
Ilonggo ka ba?
Waray.
Bakit short ka? Hindi ka Ilonggo?
Maganda.
Maganda. Ito si ang aming head writer. Pa- Para ba yung waray at saka Ilonggo?
Hindi.
Hindi.
Pero nakahambal ko Ilonggo, kaya intindi ko Ilonggo.
Oo.
Ayun.
Okay. So sabihin mo sa kanya, bakit ka naiinis kay Joshua?
Kay ano, kay pagkita es ako, nakita ko man siya nga may upod man sa nga iban nga babae.
Oh, nung nagki, nung nagki, nung nakita ni Joshua si Siddy, naki, na may kasama siya na lalaki, nakita din ni Siddy na may kasama siyang babae.
I'm sorry, ah. I cannot understand. Can you translate that in English?
Ah, okay.
One more time, can you you
Ah, anong sabi? Anong sabi?
Nung basta nung nakita silang dalawa, may kasama si Siddy na lalaki, si Joshua may kasama rin na babae.
When they saw each other, uh, C- C- Siddy has a, a friend, uh, a guy friend, and uh, Joshua also has a girlfriend.
Oh my God. So they both saw each other hanging with someone else.
Yeah. Yes.
And they were both like pissed to each other.
Yeah, it's kind of awkward, you know?
Oh my God.
Yeah.
So what happened? How how, how did she deal with it? Did she like Oh my God.
Oh, man, let's see.
What happened?
Let's hear from Siddy.
So, nag, ano, kami nagsugat-anay kami. So, why kami nagsapakanay? Nag, ano lang gid kami, nagtulokay lang gid kami. Do wala lang. Do hindi lang kami kilalahay.
Oh, so nung nag, nagsalubong nga sila, wala sila nagsapakana, hindi sila nagpansinan. As in, nagtinginan lang sila, tapos parang di lang sila magkakilala.
So when they saw each other, they just ignore each other. <laughs>
Ah, so basta hindi lang nagpansinan, tapos yun na yun.
Opo.
Nagkita, nagkaselusan, nag-assume, nagalit, naghiwalay.
Oo.
Yeah.
Ah,
Pero may sinasabi si Joshua.
In English.
Ah, is that true?
Yung sinabi niya.
Okay, Joshua.
Ay, ano, wag kang dikit na dikit kay Bong.
Bakit?
Nahawa na yung damit ko sa damit niya.
<laughs> Ikaw kasi sabi mo tayo kumain ube.
Kaman siya na tuloy.
Kanina plain black lang yan. Oh, anyway, ano daw yun?
Explain what Joshua said.
Can you explain it to us?
Can you, can you explain it to us?
Yung nakita niya po na kasama kong babae, sumabay lang po sa akin sa pag, ano, sa pag-uwi.
Oh.
Dahil uwi na po ng ano, Hindi po, sumabay po sila.
Hindi, so hindi kayo talaga magkasama?
Actually, dalawa po sila eh. Yung naabutan niya po, isa na lang. Dahil yung isa, lumiko na pa uwi sa kanila.
Ah, dalawa pala yun.
Opo.
So, pasabay lang kayo pa uwi sana.
Opo.
Yun lang yun. Walang ibang dahilan.
Sumabay lang po sila sa akin talaga.
Tapos nakita mo si C D.
Opo, yung nakita ko sila, yun po, nagselos po.
Bakit parang hindi naniniwala si C D?
Hindi, parang ano eh. Kasi lugi si C D, isa lang kasama niya sa dalawa. <laughs>
Eh, malaki naman daw katawan nung kasama niya, ano eh, C D.